Hindi pa natatapos ang issue ng mga suspension sa U A A P Season eighty-eight matapos patawan ng isang larong suspension si D L S U Green Archers forward Vhoris Marasigan dahil sa disqualifying foul na kanyang natamo sa laban kontra N U Bulldogs. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Hindi pa tapos ang suspension party sa U A A P Season eighty-eight Men's Basketball Tournament dahil nahaharap ngayon sa isang larong suspensyon si D L S U Green Archers forward Vhoris Marasigan matapos ang disqualifying foul na itinawag sa kanya. Ayon sa anunsyo ng U A A P, epektibo ang suspensyon ni Marasigan sa darating na linggo sa laban ng D L S U kontra sa karibal na Ateneo de Manila University Blue Eagles na gaganapin sa Smart Araneta Coliseum. Batay sa ulat ng liga, nakita si Marasigan na sinuntok ang tiyan ni N U F S A Omar John gamit ang kanyang kaliwang kamao. May four minutes at fifty-two seconds pa ang natitira sa second quarter bago pa man maisagawa ang isang inbound play. Dahil dito, agad siyang pinatawan ng disqualification foul ng mga opisyal. Ito na ang ikalawang paglabag ni Marasigan ngayong season matapos siyang patawan ng unsportsmanlike foul noong September twenty-seven sa laban kontra U S T Growling Tigers kung saan tinangka niyang hampasin ang ibabang bahagi ng katawan ni Kyle Paranada gamit ang kaliwang kamay. Ayon sa mga alituntunin ng U A A P, ang mga paulit-ulit na paglabag ay maaaring magresulta sa mas mabigat na parusa kabilang na ang suspension. May karapatan naman ang De La Salle University na magsumite ng motion for reconsideration kaugnay sa nasabing desisyon ng liga. Ako si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.